Kailangan natin siya linisin ng mabuti kasi may mga yung maitim. Ayan. Malapit na natin siyang maubos. Binigay lang to ng friend namin. Yan, malinis na siya. Isasalang na siya natin sa apoy. Pero hindi na namin siya nilagyan ng tubig kasi meron na siyang tubig dagat sa loob. So, no need na. Yun yung magiging katas niya mamaya. Ayan, okay na yan, guys. Isang kulo lang para hindi siya ma-overcook. Okay na yan. Buksan natin. Oh my God. Ay. Ayan, guys. Mataba siya. Maliliit to eh. Hanap tayo ng malalaki. Kahit maliit siya, mataba siya. Ayan. Ay. So. Ah, okay na yun. Ayan. Ayan, oh, kahit maliit siya, guys. Mataba siya. Ang taba, guys. Ayan na nga, guys. Ang ating talaba, nakakatakam, ready to eat na siya. Let's eat!